Group and Civil Disturbance Management. Isinusulong ng ating kapulisya ng pangalap opisyon na maging isang ahensya ng mga lingkod bayan na may kakayanan, efektibo at mapagkakatwala ang pulisya sa pakikipagtulungan sa mga komunidad tungo sa pagtatamo ng tahimik, maayos at ligtas sa kapaligiran upang pamuhayan at kalapan ng kalakalahan. Special Operations Forces ng Philippine Navy, ang Naval Special Operations Command Force Reconnaissance Group, at Philippine Marine Corps sa pangungunan ng Telechrono-Peltro-Gonzaludo. Sinanay ang mga unit nito na sa natatanggap operasyon sa psychological at unconventional warfare, mapatubig, lupa, at ere. Ang huling batalyon ng Special Operations Forces wala naman sa Philippine Air Force ang Special Operations Wing o SPAW na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel pero... Narito naman po ang ating mga kawani ng Philippine Drug Enforcement Agency na pinamumunuan ni Investigation Agent 5, Irvin John Toledes. Ang kanyang kalupunan, Agents Arnold Phil Navarro, Matt Joffrey Rayala, Kevin Rodamon at Roy Castillo. Narin din po ang kanilang mga commanders na Agent Alfredo Santiago Jr., Gregorio Bogalin, at Raymond Pagnikawan. Kinakatawa ng mga profesional na tagapagpatupad ng batas laban sa legal na droga, ang Corporate Drug Enforcement Agency ay nagsisilbing tagapagtagol ng na bansa laban sa ipinagpabawal na gamot. Ang mga Para kami sa dataang lakas ng Pilipinas ay nakikisa sa ating kasagdala 26 na taong anibersaryo ng ating Araw ng Kalayaan. Sa okasyon ito, ating tunghayan ng paladang suma sa isang ng at isang bansang Pilipinas bilang pagpapahalaga at pagbibigay para mal sa dakilang araw na ito na may pagsang iwang kalayaan kinabukasan kasaysayan. Narito po ang mga tagapangalaga ng bansa nagtitikot sa iba't ibang larangan na galang ng bansa sa anumang pagbabanta. Sila na nagtataglay ng na katapangan at kagitingan patuloy na nakikipaglaban para sa kapayawaan at kalayaan na ating tinatawasan maaasahan sila sa panahon ng pangangailangan sa anumang larangan, saan man at kailanman. Bumubong at buwang parada na kinabibilangan ng mga kawal Pilipino, mga kasabi ng salagahang lakas. Pinangunan ito ni Major General Domingo Bigo, Bigo Boy, Commander ng Installation Management Command, Philippine Army. Ang kanyang kalipunan, Prince of Nicholas Chola Jr., Christopher Villanueva, sa kinit butol, Big Michael Bonney, at Captain Smoy Amorado at Pan Van Salvinia. Mangyaring magsitayo ang lahat para sa pagdating ng ating watawat ng Pilipinas. Ang, ang unang brigada sa kasuotang ng gala ay nasa Pangulo ni Brigadier General Bonnie Benignar. Ang kanyang kalumunan, Lieutenant Colonels Pinato Capini, Lester Simlao, Alan Sibiyakay, at Commanders Joey Plan at Mark Uyon. Nasa ating harapan ang batalyon ng kor ng mga kadete ng salatahang lakas ng Pilipinas na pinamumunuan ni Chef Christopher Montagna. Mula sa prestigyoso Akademya Militar sa Bansa o Philippine Military Academy, ang mga ginawa at pinibinig ito ang mapapahala sa iba't ibang sangay ng ating sandatahang lakas. Naririto ang mga kadete ng Philippine Merchant Marine Academy o PMMA na pinang pinangunahin ng Midshipman First Class Julian Cesar de la Cruz ang PMMA ay isang institusyon sa pangmakaasang edukasyon sa larangan ng laban na pinangarasiwaan ng ating pamahalaan. Ang mga kadete dito ay tinagurang at ang mga nagtatapos mula dito ay nakokomisyon bilang NC sa lakwersa ng Philippine Navy ang kalupad ng ating mga kawal ng Philippine Army sa pangunin ng Colonel Jeffrey Mamuya. Laging nakantang maglingko ng Philippine Army sa iba't ibang pamamaraan habang sinisiguro ang kalupaang teritoryal. Isinusulong ang kaalaman sa pamamagitan ng Army Military Sea Patrol System at iniaangat ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Bigihin itong maging world class, ultra at cost na capable sa taong 2014. Narito ang tanupan ng mga kawal ng Philippine Navy sa pangunan ni Commander George S. Starr. Ang Philippine Navy na ang siyang nangungunan ng pagpapagol at ng pangalaga ng ating NASA sa kupang dagat. Nagsasagwa ng Mercy Missions, Rescue and Relief Operations sa panahon ng kalamidad at kapilang na rin ang pangalaga sa yamang dagat at kapaligilan ito. Nasa ating harapan ang tulupan ng bangkawal ng, ng Philippine Air Force sa pinangunan ni Lieutenant Colonel Yoncho Siruna in the Sur sila ang tinagunan ng mga ayan na mapagbina nagabantay ng ating hipapawi sumusuporta para sa tactical air support at modality para sa mga tauhan at kagamitan ng ating sa lakas. Ang pangalawang brigada sa kasuot ng Battle Dress Attire ay binubuo ng Special Operations Forces sa pangunan ni Commodore Dwight Stephen Dultoan. Ang kanyang kalimunan ng General Colonel Sir Manino Tusi Mr. Lawrence of the Star, Rene Faye Montenegro, Alvin Aurel, at Reynaldo Zamora. Narito po ang kalupad ng Scout Ranger at Special Forces ng Philippine Army sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Galor Manawis. Sila po ang mga individual na makaaangat ang kasanayan at sinusong ang operasyong kulay ng Small Unit Operations, Polar Reconnaissance, Intelligence, Demolitions, the Union of Warfare and Conventional Warfare at mga operasyon kontra terrorismo. Sinusundan sila Special Operations Forces ng Philippine Navy, ang Naval Special Operations Command Force Reconnaissance Group at Philippine Marine Corps, pangungunan ng Lieutenant Colonel Melchor Gonzaludo. Sinanay ang mga unit na ito sa natatangin operasyon sa psychological at unconventional warfare, mapatubig, lupa at ere. Ang Huli Batalyan ng Special Operations Forces mula naman sa Philippine Air Force. Ang Special Operations Wing o SPAW na pinamumunuan ni General Colonel Kerovin Lingan. Nakatulong ang SPAW sa mga operasyon espesyal upang maipagtanggol ang mga base at instalasyon ng Air Force at nagsasagawa ng mga pang mga kapunang dagdag operasyon. Sumusunod po ang mga pagpapatupad ng batas at nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro ng kaligtasan ng ating mamamayan at mga komunidad. Ang halay ng ating pamansang polisya ng Pilipinas sa pamumuno ni Police Regular General Nestor Babage Jr. Ang kanyang kalipunan, Police Colonels, Joel Casupanan, Victoria de la Peña Jr., Jolmari Azdari, Lucrecio Rodriguez Jr. at de Mesa. Narito po ang mga kadete naman sa kinalang Philippine National Police Academy. Inuupo ng mga karakter ng mga kadete nito upang mamuno sa hinaharap nang nananahin ang paglilikot, karangalan at usisya. Ngayon din ng mga Diyos, responsable at respetado ang mga public safety officer. Kasi noon, ang Special Action Force, ang ilang pangunahing manubra unit ng kapulisan na patungon sa si rapid deployment sa anumang lugar sa bansa, partikular sa mga sitwasyong may pambansa at international na implikasyon sa larangan ng kontra-terorismo, kontra kontrainsurgensya, kontra hostage rescue, civil disturbance, management, search and rescue, at iba pang espesyal na operasyon. Nandiyan din po ang PNP Aviation Security Group, isang special operations unit sa pamuna ni Police Captain Ernesto Frogoso Jr. Kabila din po sa halay ng ating kapulisan ng Mobile Force Battalion, SWAT Highway Patrol Group na dinaguri ang The Guardians of the Highway. Narito rin ang PNP Search and Rescue, Forensic Group at Civil Disturbance Management isinusulong ng ating kakulisya ng Paralateng Komisyon na maging isang ahensya ng mga lingkod bayan na may kakayanan, efektibo at mapagkakatuwala ang kulisya sa pakikipagtulungan sa mga komunidad tungo sa pagtatamo ng tahimik, maayos at ligtas sa kapaligiran upang pamuhayan at kalapan ng kalakalaan. Isa naman po sa ating pangunahing tagapangalaga at tagapagtagoy ng kaligtasan, kalinisan at seguridad sa ating karapatan at yamang daga ang Philippine Coast Guard na pinamunuhan ni Coast Guard Commander Eduardo de Luna Jr. Ang kanyang kalupanan, Coast Guard Captain Seco Rabi, Michael Andag, Oliver Tanseco, Coast Guard Commanders Alberto Ferre, Alexander Corpuz, at Richard Dura. Ang unang batalyon ay nasa pamuno ni Coast Guard Commander Arvin Diwan. Pinalakas sa Republika 9993 of Philippine Coast Guard Law, ang uh, PCG Milanak, the Uniformed and Armed Service attached to the Department of Transportation and Communications. Analong Bataillon, the Coast Guard Lieutenant Commander Paul Ives Kahanindi. The European Coast Guard, and Maritime Search and Rescue, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, Maritime Law Enforcement, and Maritime Security. Sumusunod po ang mga kinutuhan ng Pure Fire Protection sa pamunin ni Fire Chief Superintendent Junito Masla, ang kanyang katukunan, Fire Senior Superintendent Dorian Guerrero, Douglas Villa, Parisotel Banyaga, Eugene Briones, at Menandro Bastian. Ang unang batalyon ay pinamumunuan ni Fire Superintendent Chef Yatienza. Responsable ang ahensya ito sa pagsisiguro ng kaligtasan ng mamamayan sa pamamagitan ng pag-iwas o sekwesyon ng panganib at aking ang dulot ng mga sunog sa mga busanin kabahayan at iba pa katulad na istruktura gayon din ang kagubatan at mga sasakyang panlupa at Ang pangalawang batalyon ng BFP ay nasa pamumuno naman ni Fire Superintendent Ronaldo Sanchez. Bahagi ng pagsisiguro ng BFP ang patugod sa mga paalala at mga hangbangin laban sa sulog, ang edukasyon sa fire safety, fire protection, at life safety systems. Ang Bureau of Fire Protection ng BFP ay nasa pangangasiwa ni Fire Director Lumi Soralta Purakan at kumikilo sa ilalim ng Department of Interior and Local Government. Kilala rin sa tawag na Chill Bureau, ang Bureau of Chill Management and Technology binuos ang Pagitan Republic Act 6975 dinasa na nasa ilalim ng Department of Interior Local Government. Ang grupo ito ay nasa pamuno ni Jail Chief Superintendent Arnel Peralta. Ang kanyang talukunan, Jail Senior Superintendent Jonathan Lavapier, Lorenzo Reyes, Severino Hita, Ronaldo Seno, Ambrosio Ambudan, Jose Chemelo Taol, at Ruben Ivo Ang sumusunod na batalyon ay nasa pamuno ni Jail Superintendent Irving Reyes. Bahagi ng mandato nito ang pagkontrol na pang-administratibo at operasyonal sa lahat ng kulungan sa siyudad, sa distrito at municipal sa buong bansa. Bago na yung pinagtutunan ng pansin nito na pakaingatan at itibawa pa mga taong tinaburihan ng deprived of liberty o detainees na naakusahan sa korte. Mga pansamantalang nakatitini habang umusad ang investigasyon, mga naghihintay sa pinal na hatol at maging mga nahatulan o nasintensyahan na. Narito naman po ang ating mga kawanin ng Philippine Drug Enforcement Agency na pinamumunuan ni Investigation Agent 5, Irvin John Toneris. Ang kanyang palupunan, Agents Arnold Phil Navarro, Matt Joffrey Rayala, Kevin Codamon at Roy Castillo. Narin din po ang kanilang mga commanders na sina Agent Alfredo Santiago Jr., Gregor Bugalin at Raymond Juan. Pinakatawa ng mga profesyonal na nagpagpatupad ng batas laban sa ilegal na droga, ang Philippine Drug Enforcement Agency ay na nagsisilbing nagpagtagol ng bansa laban sa ipinagpabawal na gamot. Ang mga kawili ng PIDEA ay pawang nagtapos sa PIDEA Academy. Sa loob ng 22 taon, ang PIDEA ay nangunguna sa pagpapatupad ng komprehensibong kampanya laban sa ilegal na droga. Sa pumagitan ng mga programa naglalayo na mapahiwasan.